Totoo ba na ang bansang Iran ay nabanggit sa Biblia? Ano nga ba ang magiging papel ng Iran sa mga huling araw? Bukod po sa Israel, ang sentro ngayon ng mga balita ay yung bansang Iran. Maaaring marami na sa atin familiar sa bansang Israel kasi madalas natin ito naririnig at hindi lang yon. Sa ating mga Kristiyano, madalas natin ito nakikita o naririnig sa Biblia. Ngayon, dahil mainit ang tensyon sa Israel at sa Iran, marami nagtatanong, ano nga bang meron sa bansang Iran? Kasama ba ito sa propesiya ng Biblia? Nabanggit ba ang bansang Iran sa Biblia? Ang salitang Iran, hindi nyo po makikita yan sa Biblia. Hindi po tulad ng Israel. Mula sa Old hanggang sa New Testament, lagi nababanggit yung Israel. Ngayon, kung titingnan po natin, aabot ng halos two thousand four hundred eighty-nine times nabanggit yung salitang Israel sa Bible. Pero depende po yan sa translation na binabasa nyo. Ang point lang natin dito, aabot ng halos two thousand times na beses nabanggit yung salitang Israel sa Biblia. So, ganun pong karaming beses yon. Kaya masasabi natin na talagang noon pa man hanggang sa panahon natin ngayon, merong malaking papel yung Israel sa Biblia. At nangangahulugan po yan na kasama talaga sa plano ng Diyos yung bansang Israel. Meron ding malaking gagampanan yung Israel sa mga huling araw. Kaya nga makikita talaga natin na maraming beses nabanggit yung Israel sa Biblia. Ngayon, tulad nga po ng sabi ko, ang salitang Iran, hindi nyo po yan matatagpuan sa Biblia. Pero, meron po kasing dating pangalan yung Iran. Bago siya tawaging Iran, sa panahon natin ngayon, ang tawag po sa Iran noon ay Persia. Sa lumang tipan po sa Bible, yung Persia, ito po yung isa sa pinakamalakas na empire sa sinaunang panahon. Napakalawak po ng sakop ng Persian Empire. Lumawak po siya mula sa India hanggang doon sa Europa. Ito po sinasabi sa Esther chapter one verse one. Nang panahon ni Haring Xerxes ng Persia, ang sakop niya ay mula sa India hanggang Ethiopia. Binubuo ito ng isang daan at dalawamput pitong lalawigan. Kung babasahin po natin yung Old Testament, makikita po natin doon na yung Persia o yung Iran ngayon, ginamit yan ng Diyos para palayain yung Israel at magbalik po sila doon mismo sa bayan nila. Ginamit ng Diyos yung Persia para iligtas yung mga Israelita mula sa pagkakabihag doon sa Babylonia. Sa pamumuno po ni Haring Cyrus at ang mga sumunod na hari ng Persia, pinayagan yung mga Hudyo na bumalik na sa Jerusalem at itayo muli yung kanilang templo. So yung templo po na yon, yun yung ikalawang templo. Yun yung templo na naabutan mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Basahin natin yung Ezra chapter one verse two. Ito ang utos ni Emperador Cyrus ng Persia. Ibinigay sa akin ni Yahweh, ang Diyos ng kalangitan, ang lahat ng kaharian sa buong daigdig, at inatasan niya ako na ipagtayo ko siya ng templo sa Jerusalem na nasa Juda. Ang Persia, yan po yung naging susi sa pagbagsak ng Babylonia. At sa kabila po na sila ay merong paganong kaharian, ginamit po sila ng Diyos.
Kung babasahin din po natin yung Old Testament sa Bible, yung Book of Esther, yan po ay naganap sa Persian Empire. Ang buong kwento ng Book of Esther, ito po ay umiikot sa kaharian ng Persia sa panahon po ni King Xerxes the First. So si Esther po, siya po ay naging isang reyna ng Persia. Sa huli, si Esther po at si Mordecai ay ginamit ng Diyos para iligtas ang lahi ng Israel sa panahon po ng Persian Empire. So nakita po natin na kahit sa Old Testament pa lang, nabanggit na yung Persia. At nakita po natin na meron itong naging malaking parte sa plano ng Diyos, lalo na nga sa mga Israelita. Kung titingnan nga natin, ginamit pa mismo yung Persia o yung Iran sa panahon natin ngayon para iligtas yung Israel, para matupad yung plano ng Diyos sa Israel. Yun po ay nung panahon ng Old Testament. So makikita po natin kung babasahin natin maigi, yung Persia, hindi po siya naging kaaway ng Israel. Lalo na po nung simula, ginamit ng Diyos yung Persia para ituloy ang kwento ng kaligtasan. At hindi lang po yon, para maipatayo ulit yung nawasak ng unang templo at maihanda ang daan para sa pagdating ng Mesaya. Yun po yung ating Panginoong Kristo. So dito po natin makikita na kahit na po yung makapangyarihang bansa tulad ng Persia noon, ginagamit po yan ng Diyos para tuparin yung kanyang layunin. Ngayon, kung nabanggit sa history ng Biblia yung Persia o yung Iran sa panahon natin ngayon, tingnan naman po natin kung ano nga bang sinasabi ng Biblia sa Persia o sa Iran sa panahon natin ngayon at sa mga darating pa na panahon. Pagdating ng panahon, yung Persia o yung Iran sa panahon natin ngayon ay makakasama sa isang malaking digmaan sa mundo. Yan po yung tinatawag natin na Gog and Magog War. Basahin natin yung Ezekiel chapter thirty-eight verse one to five. Sinabi sa akin ni Yahweh, Ezekiel anak ng tao, harapin mo si Gog sa lupain ng Magog at hari ng mga bansang Meshech at Tubal. Magpahayag ka laban sa kanya at sabihin mong pinapasabi ko, ako'y laban sa iyo, Gog, pinakapinuno ng mga hari ng Meshech at Tubal. Patatalikurin kita ngayon at lalagyan ko ng kawit ang iyong panga. Iaalis kita sa sarili mong bayan, ikaw at ang iyong hukbo, ang iyong mga kabayo at mga kabayo na nasa hustong kasuotang pandigma, may pananggalang at tabak. Kasama nila ang kalalakihan ng Persia, Ethiopia at Libya na pawang may pananggalang at nakahelmet. So nakita niyo po dito mga kapatid, nabanggit yung Persia. At yung Persia, yan po yung Iran sa panahon natin ngayon. So dito makikita natin kasama yung Iran sa pagdating ng digmaan na sinasabi ng Biblia. Meron pong isang malaking alyansa ng mga bansa. Ito po yung mga bansa sa Hilaga, Silangan at Kanluran. Magsasama-sama po sila para lusubin yung Israel sa mga huling araw. Ayon po sa ilang mga interpretation, yung Magog, ito po yung pinapaniwala ang Russia sa panahon natin ngayon. Yung Persia, yun nga po, sabi ko sa inyo, ito po yung modern day Iran. Yung Gomer, Togarmah, ito po ay sinasabing posible na Turkey. At yung Cush, sinasabi naman, ito yung Africa. So makikita po natin dito na yung mga bansa na yan na nabanggit, yan po yung mga posible na mga Islamic na alyansa. O yan po yung mga Muslim country. O yung mga kaaway talaga ng Israel. So magsasama-sama po yung mga bansa na yan para po awayin o lusubin yung Israel.
So dahil nakikita po natin sa panahon natin ngayon, lumulusob na yung Iran o yung dating Persia sa Israel, ito na nga ba yung katuparan ng propesiya na nabasa natin patungkol sa Gog and Magog War? Sa totoo lang, hati po yung pananaw ng mga scholar at ng mga theologians na kung kailan nga ba talaga mangyayari yung Gog and Magog War. Una po, yung iba naniniwala sila na yung digmaan na ito, mangyayari ito bago mag-tribulation. So posible na bago rin po mag-rapture. Ibig sabihin po niyan, anytime sa panahon natin ngayon, dahil nasa mga huling araw na tayo, pwede nang maganap yung Gog and Magog War. Kasi nga naniniwala tayo, anytime din sa panahon natin ngayon, pwede nang mag-rapture. Kaya po maraming naniniwala na sa paglusob ng Iran ngayon sa Israel, yan na po yung nagsasabi na talaga nagsisimula na yung propesiya ni Ezekiel. Na yun nga po yung digmaan ng Gog and Magog. Yung iba naman sinasabi nila na mangyayari yung Gog and Magog War sa gitna ng tribulation. So bago po magsimula yung matinding kapighatian sa mundo na ito o yung Great Tribulation sa pangunguna ng Antikristo, mangyayari raw po yung Gog and Magog War doon po sa unang kalahati ng tribulation. Kung babasahin po kasi natin yung Revelation chapter six to nine, makikita po natin doon na nabanggit yung mga digmaan. At hindi lang po yon, nabanggit din po kasi doon yung pulang kabayo na sumisimbolo sa digmaan. So sinasabi nila na sa first half ng tribulation, dyan mangyayari yung Gog and Magog War. So mga kapatid, tandaan nyo po to, yung Gog and Magog War, iba po yan sa Battle of Armageddon. Yung Battle of Armageddon po kasi mangyayari yan pagkatapos ng tribulation. Pag dumating na yung ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon o sa second coming, maglalaban po yung Antikristo at yung Panginoong Kristo kasama yung mga hukbo. At yun po ay mangyayari dun sa lugar ng Megiddo. Kaya po siya tinawag na Battle of Armageddon. So alam natin na mangyayari siya pagkatapos mismo ng tribulation. Kasi yung Gog and Magog War, pinagdedebatihan pa po kung kailan ba talaga ito mangyayari. Ang iba sinasabi pa nga po nila pagkatapos pa ng paghahari ng ating Panginoong Kristo dito sa mundo na ito. Sinasabi nila na mangyayari yung Gog and Magog War kasi nabanggit mismo yung Gog and Magog doon sa Revelation, yung labanan po na ito pagkatapos ng millennial reign of Jesus Christ. Basahin natin yung Revelation chapter twenty verse seven to eight. Pagkatapos ng sanlibong taon ay palalayain si Satanas mula sa kanyang pagkabilanggo. Lalabas siya at dadayain ng mga bansa mula sa apat na sulok ng daigdig, ang Gog at Magog. Titipunin niya ang mga ito upang isama sa pakikidigma. Ang hukbong ito ay sindami ng buhangin sa tabing dagat. Ngayon tandaan niyo mga kapatid, yung labanan na ito na nakita ni John sa kanyang vision, ang mangunguna dito ay walang iba kundi si Satanas. So hindi po yung iba't ibang bansa tulad na nabanggit doon sa Ezekiel. Kaya sinasabi nila na maaaring hindi talaga ito literal na labanan. Maaaring ito ay spiritual battle, hindi po siya literal na Gog and Magog war. Kasi nga involved dito si Satanas. Alam naman natin si Satan kahit sa ngayon, ang kalaban po natin sa spiritual na labanan ay walang iba kundi si Satan. So ganun din daw pagkatapos ng Millennial Reign of Jesus Christ. Ang mangyayaring Gog and Magog War ay spiritual battle laban kay Satanas. Ngayon para sa akin, dahil walang eksaktong sinabing panahon ng Gog and Magog, umasa na lang po tayo sa tamang panahon ng Diyos kung kailan talaga mangyayari yon. So mahirap po magsabi kung saang part ng mga huling araw mangyayari yung Gog and Magog War. Basta ang alam natin, sinasabi ng Biblia, mangyayari po ito. At kasama sa labanang ito ang Iran. So asahan po natin na sa panahon natin ngayon hanggang sa mga susunod na panahon, walang tigil po yung pag-atake ng iba't ibang mga bansa sa Israel. Kasama na nga po yung Iran dyan. At ngayon po, sa kasalukuyan nangyayari sa Israel, yan na rin po yung katuparan na sinasabi ng Biblia. Kasi nga po, involved na dyan yung Iran o yung dating Persia na sinasabi po doon sa propesiya ni Ezekiel. So mga kapatid, meron po talagang role yung Iran sa mga huling araw. Kaya ngayon, kung nakikita na natin na kumikilos na yung Iran, ibig sabihin po niyan, talagang natutupad na yung propesiya na sinasabi ng Biblia. So sa nangyayari po ngayon sa Israel at sa Iran, hindi po tayo tinawag para manuod lang at abangan yung mga susunod na magaganap. Tinawag po tayo para maghanda. Tandaan niyo po mga kapatid, ang sentro ng mga kaganapan ngayon ay hindi yung Israel o yung Iran, kundi yung ating Panginoong Hesukristo. So yung mga digmaan po ngayon na naririnig natin, yan po ay mga palatandaan. Kaya buksan po natin yung ating mga puso at isipan para nang sa ganon, maintindihan po natin na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. At kukunin niya na po tayo para iligtas at makasama na siya magpakailanman.